Hi, good morning! Isasama ko kayo sa grocery ngayon. Ang outfit ng babaeng to ay pink. Medyo malamig na kasi sa labas ngayon kaya magpa-puffer jacket tayo. Malapit lang yung grocery dito. Siguro mga five minutes drive lang. Uwian na ng mga secondary school neto kasi three p m na din. Pagdating sa grocery, kumuha agad ako ng facial tissue at toilet paper. Tapos dito nagtitingin ako ng drinks na galing sa Pinas. Kumuha din ako ng Nutella kasi favorite ko to ngayon. Nag-ikot lang din ako konti, tapos umuwi na ako. Siyempre pag uwi, hindi mawawala si Charlie. Ayaw niya ako pansinin dito, mas gusto ata niya pansinin yung grocery ko. After ko makipagkulitan kay Charlie, nilipat ko na yung bigas sa tamang lagayan. Eto kasi yung main reason kaya nag-grocery ako kasi naubusan na ako ng bigas. After nun, nilagay ko na din dito sa lagayan yung ibang pinamili ko. Bumili din ako ng pansit canton na chili mansi para pag tinatamad ako magluto, eto na lang lulutuin tas kakainin ko. Bumili din ako ng chocolate syrup kasi may gagawin ako dyan na drink. Madami pa akong pagkain dito kaya yung mga naubos, yun lang yung grocery ko. Pagkatapos ko sa kitchen, umakyat na ako dito sa kwarto para ayusin tong facial tissue tsaka toilet paper na binili ko. Binigyan ko muna ng pagkain si Charlie. Dog food lang kasi yung kinakain niya. Hindi ko siya sinasanay sa human food kasi ayoko na maggalaw-gaw siya ng pagkain. Ganyan kumain si Charlie, parang naglalaro. Susubo tapos tatakbo. Etong six box ng facial tissue, tumatagal na to sa akin ng isang buwan. Ito kasi yung ginagamit ko na pangtuyo sa mukha ko kapag ka naghihilamos or nagtututbrush ako.
One.
Sinasaway ko si Charlie dito kasi medyo makulit siya. After nun, inayos ko na itong toilet paper. Siguro two to three months na supply ko na din to. Hindi ko naman kasi ito masyadong ginagamit kasi may tubig tas tabo naman. Pero naglalagay pa rin ako nito sa washroom kasi may mga time na ginagamit ko siya pang punas ng toilet bowl or ng sink kapag nabasa. After nun, nag-ayos na ako ulit. May date kasi ako. Pupunta kasi ako sa church ngayon, makikipag-date kay Papa God. Siyempre, pag makikipag-date ka, dapat presentable yung itsura mo. Naglagay muna ako dito ng heat protector. Kukulutin ko kasi itong buhok ko. At syempre, para safe yung buhok ko, mag-heat protector ako. Nung high school ako, sobrang nasira tong hair ko. Kasi pinakulot ko siya, tapos pinastraight ko, tapos pinakulot ko ulit. Dito kina-curl ko na yung buhok ko. Naglagay din ako ng gloves kasi nga napaso ko nung una kong ginamit to. Hindi pa nga ako sanay na gamitin to kasi kakahingi ko lang nito sa kapatid ko. Hindi na kasi niya to ginagamit kasi nagpakulot siya permanently. Epic fail yung unang ginawa ko kaya in-off ko muna yung cam para mas maayos ko. Yan, pero papakita ko na lang sa inyo pag natapos na. Tada! Okay na yan?
Naghilamos lang ako saglit, tapos naglalagay ako nito ng sunblock. Tapos next is primer. Hindi na ako nagmo-moisturizer kasi yung sunblock na yung nag-a-act na moisturizer sa face ko. Ayoko kasi na kung ano-ano pa yung ilalagay sa mukha. Mas masisira kasi yung face natin pag ganun. Dito naglalagay lang ako ng cheek tint sa ilalim ng mata ko. Naglalagay ako nito bago ko lagyan ng concealer para mas less visible yung line sa ilalim ng mata ko. Usually, powdered blush yung nilalagay ko dyan. Trinay ko lang to ngayon. Pero feeling ko mas gusto ko pa rin yung powdered blush. Maglalagay na ako dito ng concealer. Hindi na ako naglalagay ng foundation sa mukha kasi wala naman ako masyadong tatakpan. Eh pag nagfa-foundation ako, parang hindi siya natural look para sa akin. Kaya usually, concealer tsaka powder lang okay na. Mas gusto ko rin yung mga natural look na makeup. Hindi kasi bagay sa akin yung mga sobrang glam na look. Or baka hindi lang talaga ako marunong mag-makeup. Di ko alam, basta feeling ko hindi siya bagay. Naglalagay lang ako ng eyebrow gel dito. Hindi kasi ako marunong magkilay. Nasabi ko na yun sa inyo sa mga past videos ko. After nun, blend ko na tong concealer sa mukha ko. Inaantok na ako neto. Gustong gusto ko na talaga matulog. Kinurl ko na yung lash ko. Hindi rin ako naglalagay ng eyelash extension kasi nakakatamad, tas di din ako marunong maglagay. After nun, naglagay lang ako ng konting red na eyeshadow. Ang putla ko kasi tignan. Ito na yung finished look nung nakabihis na din ako. After nyan, nakaidlip muna ako. Tapos umalis na kami. Nasa twenty minutes din kasi yung biyahe. Pag uwi, ayun, knockdown. Yun lang, bye!